Hi guys! Dito tayo sa pangatlo nating trabaho. Pangatlo nating trabaho dito sa Siaran Condominium. So ngayon, ang una nating trabahuin, maglagay ng ano, ng maruming damit sa washing machine. Maglaba tayo. Nakalagay na ako, nandoon na sa labas, nagwawash na. Ngayon, maghuhugas na tayo ng mga plato. Wait. Hugasan ko yung mga iba, pero kasi puno na yung yung machine. Puno na. So, yung mga hindi dapat na mailagay sa machine, hugasan ko na lang. Yan o. Hugas-hugas tayo guys. Ganito ang trabaho natin, kung paano tayo kumita ng pera. Ouch! Ano? Pangatlo itong trabaho ko. Start uh, seven, seven thirty hanggang ngayon. Trabaho-trabaho pa rin tayo. Lakad-lakad. Naglakad-lakad pa ako hanggang dito. Ay, kumusta, kumusta ang buhay? Ako dito. Ito. Ganito ang buhay ko. Ganito ang buhay ko, guys. Ayan. Pero, okay lang. Salamat pa rin sa ating Panginoon at binibigyan tayo ng lakas ng katawan. Ayan, o. Hugas-hugas. Tapos maghugas. Man, magtupi ng mga damit. Ang dami kong nilabhan noong last Friday. Hindi pa natupi. Nandun pa rin nakahang. Nakahanger pa rin. Kaya tutupin natin habang nagwa-washing machine tayo, nagwa-washing. Habang nagwawash, magtupi tayo ng gamit para may pagsampayan tayo ulit. Sinasampay kasi ang gamit nila, eh, walang washing machine, eh, walang dryer. So magsampay tayo. Ay, sampay-sampay tayo mamaya.
Ayan. Dali-dali para gusto kong matapos ang trabaho ko. Kasi trabaho ko dito is four hours. Yan o, ang tupiin ko. Yun, ang dami. Yun, nakasampay doon. Yun o, yun. Dami kong, ah, yan, ang tutupiin ko mamaya. <laughs> Aray, sakit na ng likod ko. Pero, oh, yan. Punong-puno ang ano. Mm, ayan. Mag, ano, magligpit ako ng mga plato sa, sa machine. So, dito ka muna, guys. Ay, dito muna tayo. Ayan, ah. Ayan. Katatapos lang, guys. Ah. Mainit. Ayan, ah. Okay, dito ko tatapusin ang aking video sa oras na to kasi mag magtatrabaho talaga ako para madaling matapos. Thank you for watching. Sana panoorin nyo ang aking mga upload. Kung hindi man kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, MamaLits Vlog. Bye! Thank you! Thank you, thank you. God bless us all. Love you all. Bye-bye.